Kayo po ba ay apektado sa mahinang kita? Kayo din po ba ay apektado sa mga ill wishes, mga taong naninira sa'yo? Ikaw din po ba ay apektado sa mga taong gusto kang ibagsak or yung naiinggit sa'yo? Ito po ay kadalasang problema, especially kung kayo po ay may ancestral curse or tinatawag na namamana na curse o tinatawag na kino-curse din kayo. Isa din po yan na dahilan kung bakit po hindi makausad yung tao. Or naka-experience po ba ikaw ng mga affliction like misfortune, yung mga ano po, malas, and also yung tinatawag na bad luck, accidents, financial loss, mga hindrances to success, and laging nagkakasakit. And also ito din po ay palagi ka pong maraming problema, especially sa tahanan, sa iyong trabaho. So, nangangailangan ka po ng napakalakas na proteksyon, which is ito po yung tinatawag natin na tantric vase. So, ito din po ay minamild niya yung obstacles na pupunta sa iyo at sa iyong pamilya kasi panglagay siya sa tahanan at sa negosyo. Mas mabuti tahanan. So, it's better din po siya na ipamana mo siya sa anak mo. Ito po ay piniprayan na isang lama at yung galing po to sa isang napakalakas na Tibet or tinatawag natin na ito ay dinadasalan na nilagyan ng mga materialis inside para po sa protection, fortune, at saka meron pong makuha nyo ang mga material things para mawala yung harang sa nagmamay-ari. Okay, so ito po ay, itong vase na to, ito yung puti or ito yung tantric vase. So ito po ay nagdadala ng sacred energy, helping to protect homeowners from unfortunate things, neutralize karma. Ano ba yung karma ng tao? Kung if you are creating a bad karma po, mag-i-effect din po yan sa iyong pananalapi at sa iyong buhay. And also mga madam, lalong-lalo yung mga magulang na laging nag-aaway sa lupa, nag-aaway-away, isa din po ito magdadala ng hindi swerte or kamalasan, lalong-lalo na na ipapasa to sa anak. And ito pong vase na to, itong tantric vase na to, ay nagno-neutralize to ng mga karmic or mga karma or yung tinatawag din na mga yung ill wishes and sumpa. And also, nag-i-increase din siya ng blessings. Okay? So, kung mawala na yung harang, i-increase talaga yung blessings. So, inside sa vase na to ay nagsisimbolize ng mga prosperity, bringing prosperity and fullness to the family. So, ito din po ay nag-a-attract ng luck and peace. So, walang away, <laughs> walang problema. So, ito din po ay nag-pro-protect sa family from negative energy, bringing good health and abundant health. So, ito din po ay nag-a-attract ng fortune. As I said, nagdadala ng swerte sa bawat nakatira sa tahanan. And this one is Especially pag may problema ka, eh, gawin niyang smooth sailing ang buhay mo. Especially pag may mga trabaho ka. Okay? So, dahil sagrado siya eh. Ano siya, may lucky protection siya sa buong buhay mo magdadala. So, all you have to do is itago lang ito na hindi nakikita ng tao at dapat mataas pa sa ulo ang paglagyan mo. This one is ito yung tantric vase na pangatlo. Okay, so ito yung nagmamild ng mga problema, ng mga curse at mga naghaharang at nagwawala ng mga taong kukunin yung iyong perang pinaghirapan or yung mga bagay na pinaghirapan mo sa buhay. And especially, yung mga labas lagi ang pera, isa ito na inyong itangan kasi ito ay super effective. At saka ito po ay siguro limang tao lang or 10 tao lang. Basta napakakunti niya lang po. Hindi na po ito babalik. So isang beses, dalawang beses lang po siyang ipapaano sa public. Ayan. So, kasi ito po, hindi po siya pang market. Talagang pang matagalan siya na klase and panglagay siya sa tahanan. Kaya kung ikaw ay napili at willing mag-invest, try this one eh. Kasi naka-ano siya ngayon eh, naka-sale. So you have to get this one before po babalik sa regular price. PM lang po, wala kaming GCash.